No, write it down, Irene. Get a piece of paper right now. Get a piece of paper.
Sir, ako sir, si ano, SO ko na lagi ko kausap sa inyo.
Oh.
Ay, siya ngayon sir kasi nagreklamo si sir, gawa nga ng pinuntahan.
Fuck you!
Tang mo.
You fucking pig!
Sir.
Mo.
Magpapayat ka muna!
Halika dito! Halika dito! Halika dito!
Puta, iba kayo.
Halika dito! Halika dito! Lumabas ka! Lumabas ka dito!
Halika, pumasok ka dito! Pasok ka dito!
Bibigay ko sa'yo yung cellphone ko. Magkita tayo mamaya pag alis nila.
Oh, punta ka nga dito!
Ano? Ano mo yung number niyan?
Punta ka dito!
Pupuntahan kita mamaya.
O, puntahan mo ako! Ayan ha! Sige yan. Pag may nangyari dito sa bahay na to, ayan ang ano, ayan ang suspect.
Ikaw pa ngayon ang tinetreten?
Did I damage any of your property?
Tinreten mo yung pamilya ko eh!
Ano pamilya? Kinausap ko yung driver mo eh!
Sinabi, alam ko! Ano sabi mo? Sabi mo, Neil! Sabi mo!
Alam niyo lahat ng ano.
Alam niya lahat ng plaka.
Nilista niya
Nilista niya. Sabi mo sa amo mo, bakla siya. Ano ba?
Did I threaten? Did I threaten your driver?
Yeah!
How?
Sinabi mo sa kanya, babarilin mo siya!
Nag-imbento ngayon tong
Oh, God!
Gago! Sinungaling ka pa! Baboy ka na! Sinungaling ka pa!
Payat! Matanda ka na!
Pig!
Ano ka, naka-cocaine?
Fat ass
Ano ba yan? Mrs., alam mo yung ugali ng asawa mo.
Did you write this?
Yeah, I do have it.
All of them, huh?
Yeah, I have.
All of them. It's me, Elias raw siya. Ang last name niya.
You know what? You're saying those things and you are yourself that way because you're like putak, putak, putak. You're so rude. Why can't we just sit down and do it calmly?
Base, base.
Wala eh. Baboy yan eh.
Eh, pagkalabas po niya.
Tangina ka.
Kaya nga baboy yan eh.
Paglabas po ng asawa niya, ano eh.
Ginanon mo yung bahay ko and you expect me not maging mahinahon sa'yo?
Oh, ano?
Yan, tignan mo mga lalaki yan. Mga lalaki security guard na yan.
Oh.
Kung ginawa mo yung ginawa mo sa bahay nila, trineten mo yung mga anak nila.
Alam mo yung ginagawa dito sa bahay ko for the past year and a half?
Ano? Ano ginawa? Ang pakialam mo sa bahay mo?
Ano? Anong pakialam ko sa bahay?
Ano? May nagnanakaw sa bahay mo?
Yeah! Exactly!
Dahil praning ka.
Ma'am, kasi
Naka-record yan!
Nakarating kasi sa
Naka-record yan sa ano? Admin! Wag! Tanungin mo si Arnel, tanungin mo si yung mga bagong eagle na officers.
Kaya nga, may nagnakaw sa'yo?
Yes!
May pumasok sa'yo?
Exactly!
Oh, lahat ng tao dito sinasabi, praning ka.
Why? That's what they wanted to appear.
Yeah, right.
You mother. You're a pig, you know that?
Rin.
Ah, halika dito, lumabas ka dito. Tangina ka ba? Nandiyan ka sa gate mo. Bitawan niyo yan.
Anong pangalan mo, sir?
Bitawan niyo yan.
Hindi, assault.
Iyan naman, boss mo.
Assault ang idedemanda ko dyan.
Yayain mo na umuwi.
Just demanda rin kita.
O, ng ano?
Mag-ubusan tayo ng pera.
O, ng ano? Ano idedemanda mo sa akin?
Grave threat!
Ano? Anong grave threat?
Grave threat!
Ano nga yung threat?
Pumunta ka sa bahay ko, trineten mo yung tao ko. Sabi ba makikita nyo dito, misis?
Threatened ko.
Kung hindi kami trineten ng asawa mo, ano ba? Mag-isip ka nga naman, misis!
You don't know the history of what has been happening in this house.
You don't know the history of what has happened to me in my life.
Oh my God. You know what? You better just...
You need to get help.
No. You better go home.
You need to get help. Everybody think you need to get help.
Pag hindi niyo pa aalis yan, tatawag na ako ng pulis.
See? You know he is so guilty. He's the one that's following you. He knows you.
Yeah.
Why do you know him, you think?
Nakita po namin yung plaka niya.
He's following you. That's why he's following you.
Oh, paano? Nakita mo yung plaka ko tapos ano?
Nakita po kami. Pinuntahan niya kami.
Oh, paano mo ngayon nalaman yung plaka ko?
You've been following him.
How did you know where I live?
No, siya po yung lumapit sa amin, siya yung sumunod sa amin.
No, you've been following him.
How did you know where I live?
May kasama po ako.
Oh, see? Paano nyo nalaman kung saan nakatira? Nakita kita sa telepono.
Hindi po matatapos yung ano, bangayan, sir.
Hindi mo naman ako sinundan. How did you know where I live?
Saan mo ako nakita, sir? Sa telepono?
Oh!
Idaan nyo na lang sa ano, sir.
Ba't, paano mo ako nakita sa telepono?
Malinis na.
Punta kami dito, ma'am.
Kayo!
Para ma...
Alam niyo kung saan ako nakatira. Oh, ano?
Right.
Paano niyo nalaman kung saan ako nakatira?
Sir, ayan sasakyan mo, sir, oh.
Nagsama ako ng guard. Ha? Punta kami ng Phase 2C, naghahanap kami ng may party, naghahanap kami ng lasing na pwedeng mag-ano yan.
Oh.
Gumanong ka sa bahay ko, trinete mo yung driver ko, nakita ko yung likod ng ano mo, hindi ko nakuha yung plate number mo.
Oh.
Nag-ikot ako buong village. Mula kanina hanggang pagdating niya.
Oh, ano? Oh.
She was here mga 30 minutes ago, 1 hour.
Oh, ano?
Hinahanap namin yung Land Cruiser mo.
Ano?
Nakita ko dito, naghahanap ako. Ayan, witness ko.
Ilan itim ang Land Cruiser dito sa village? Ilan?
Nakita ko yan.
Sir, sir.
May plaka, sir.
Ilan?
May plaka, sir.
Nailista niya.
Sir, may plaka po yung number nyo.
Nailista niya yung plate number mo.
Naalala nyo, sir? Tiningnan ko yung plate number mo doon sa ano, nung sinita mo ako doon sa labas. Tiningnan ko, kaya ko tinawag sa security guard.
Ay, ganun yung ginagawa ko sa inyo. Sa mga dumadaan dito.
At kaya kanila nahanap dahil naghahanap sila, nag-iikot sila dito kasi naibigay ko sa kanila yung
Nililista ko lahat yan.
That's my screwed to.
number mo, plate number mo.
Naglilista ng plate number.
Gago, tang baboy ka.
Matanda ka.
Oo nga, matanda na ako.
Tangina ka.
Pangin na.
Uupakan din kita, halika dito.
Matanda ka na rin tingnan.
Oo, matanda na nga ako.
Baboy na nga eh.
Eh, tingnan mo naman yung buhok niya.
Puta.
Yan.
Patay na yan sa heart attack. Sabing sobrang kain eh.
Anong ganda dito? Pag-usapan na lang nila sa barangay.
Pag-usapan na lang.
Hindi pwede pag-usapan yan.
Hindi kasi
Sinapak ako eh. Hindi pwede pag-usapan yan. Nasaan yung OIC nyo? Nasaan yung OIC nyo?
Sinapa kita?
Ayan po, sir.
Sinapa ko yung gwardiya.
Ah, tinamaan ako.
Oy, iya, kita mo.
Oh, sinapak mo yung gwardiya.
Sino na sinamabot?
O di assault sa gwardiya yan.
Oy, tingnan mo, tingnan mo.
Ano? Ano?
Tinamaan ba siya? Tinamaan siya? Ang layo-layo.
Ayun.
You were trying to hit him.
Sabi, no!
That's why
I got hit! You liar!
you hit him. That's why the guard blocked you.
No. Na, ya, kita mo?
Oh, you fuck.
Yung di ka man tinamaan.
No!
Putang ina! Anong connection nun?
No! You were hitting him.
Anong connection?
The guard blocked you.
Puta, tawagin niyo yung OIC!
Ako, sir. Ako, sir.
Ikaw bang OIC?
Ako ang officer po.
Okay, you can let me go, you can let me go.
Ayan, ano?
Siya ang tinamaan ko.
Ikaw yung OIC.
Siya ang tinamaan ko.
Okay.
Ako po yung lagi niyo kausap dito, sir.
Oh, sige. Oh, yeah, tama.
Pagka Ay, ano po, sir, kalmado po tayo.
Yeah.
What's your
Pag-usapan na lang sa
But tignan niyo yung report niyo at saka yung report ng pasir na ilan beses na
name? Bakit hindi mo sinasabi sa akin yung name mo?
Kayo po, ma'am. Ano po pangalan niyo, ma'am?
ako nag-report.
Sinabi na. Oh.
Gonzalo.
T-I-Z-O-N.
Yes.
Ikaw, ano pa? Ano ka?
Yes, yan.
Driver po.
Driver ng sino?
Tixon Praning Kukain.
Ah, hindi na po kailangan, ma'am. Ah, kayo na po mag-ano. Hindi ko kailangan involve yung ano ko
Oh, okay na yun. Oh,
Ano
dito, yung
Hindi ko alam
pangalan mo?
boss ko.
what taking, man.
Richard po.
Ha?
you, what are you taking?
Ano tinitake mo?
Huh?
I'm sober.
You're overdosed on cholesterol pills?
I'm sober. I'm just protecting my family.
Wait, what's your name?
Mrs., pagka ikaw ba trineten ko,
Pumunta ako dito, ma'am, sa totoo lang. Pumunta ako dito kasi gusto kong
Anong pangalan?
magaganyan ka ito sa asawa mo?
maklear kung anong problema ni sir, ba't niya ginagawa yan.
Anong pangalan? Anong pangalan mo?
Hindi.
Ano? She will defend you?
Makinig po kayo sa akin.
Oh, you know what I mean?
Ganyan ka na nga ka low life. What's your
Kalulay?
Who?
insecurity sa buhay mo?
You know what? You are below the belt.
Ha? If you, kung tinreten kita, kung if I went here to your house at tinreten ko yung driver mo, no, kung ako nga ginawa ko sa yung ginawa ng asawa mo.
You're below the belt. Why would I go to your house? Why did you go in here?
Yeah, what did I do to your wife?
Nagwawala ba siya sa bahay niyo?
What did I do to your wife, you asshole?
Nagwawala? Nagwawala?
What would you do? Why are you doing this to me?
Trineten yung driver ko!
Well, then it's between him and that. Why are you including yourself?
Siyempre ako yung homeowner eh.
maganda yung ano, gawin dito.
Ako yung may-ari ng bahay.
You know.